Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Opisyal nang nagsimula ngayong araw, October 19, ang campaign period ng mga tatakbo sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023. Ilan sa mga kandidato, umaga pa lang ay nagsimula na sa pangangampanya na may kanya-kanyang pakulo at estilo para suyuin ang kanilang mga kabarangay. Nangako naman ng Department of Interior and Local Government o DILG na sisiguruhin nito ang malinis, tapat at mapayapang kampanya ng BSKE candidates at ng kanilang mga taga-suporta. Prioridad ng kagawaran ang police visibility kaya naman higit 187,000 na mga pulis ang ipinakalat sa buong bansa, lalo na sa mga lugar na una nang tinukoy bilang areas of concern o mga lugar na posibleng magkaroon ng election-related violence. Muli ring nagbabala ang Commission on Elections o COMELEC sa mga kandidato na sundin ang mga patakaran sa pangangampanya, partikular na ang pag-iwas sa vote buying. Tatagal ng 10 araw ang panliligaw ng boto ng mga kandidato habang sa October 30 naman ang nakatakdang araw ng halalan. 20 frat men ang naghalinhinan sa pagpaddle o paghampas ng kahoy sa 4th year criminology student na si AhlrdynBravante sa initiation rites ng Tau Gamma Phi. Ito ang ikinanta ng dalawa sa apat na suspect sa mga investigador ng Quezon City Police District o QCPD. Dagdag pa ng mga ito, anim na brods at schoolmates sa Philippine College of Criminology o PCCR ang sumali sa initiation. Humigit kumulang 60 paddle hits ang natamo ni Bravante sa loob ng 2 oras na initiation rites. Ayon naman kay Police Major Dondon Llapitan, hepe ng QCPD CIDDU, nang mawala ng malay ang biktima, sinubukan pa umano siyang i-revive ng mga miyembro bago dinala ng dalawang suspect sa Chinese General Hospital sa Maynila pasado alas 6 ng October 16. Idineklara itong dead on arrival. Base sa death certificate, blunt impact injuries in the lower extremities ang sanhi ng pagkamatay ng biktima. Sinampahan na ng kasong paglabag sa Anti-Hazing Act ang apat na miyembro ng fraternity. Handa namang makipagtulungan ang pamunuan ng PCCR sa investigasyon sa mga estudyante nitong sangkot sa hazing incident. Pinasinayaan ng Armed Forces of the Philippines o AFP ang bagong Naval Detachment Building nito sa isla ng Mavulis, ang northernmost o pinakahilagang bahagi ng Pilipinas. Dumalo sa inaugurasyon si Senior Vice Chairman of the Committee on National Defense, Senator Francis Tolentino, na siyang nagsulong para mapondohan ang proyekto ng 37 million pesos. Sa kanyang mensahe, binigyang diin nito ang malaking papel ng isla sa pagtatanggol sa northern frontier at soberanya ng bansa. Dagdag pa nito, naway magsilbing paalala ito sa mga Pilipino na nagpapahalaga sa kasarinlan ng bansa.
Ang Naval Detachment sa Mavulis ay nabuo sa pagitan ng Northern Luzon Command, Naval Forces Northern Luzon at Provincial Government of Batanes. Matatagpuan ang Mavulis Island 280 kilometers away mula sa northern coast ng mainland Luzon at 150 kilometers away mula sa southern tip ng Taiwan. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.